Magandang araw, mga kaibigan. Sa video natin ngayong araw na ito ay sama-sama nating tutunghayan at papanoorin ang pinakalatest na update sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte at ang iba pang patutsada ng mga senador patungkol kay Martin Romualdez. Umpisahan na natin.
Ang mga kongresista tila nasasanay na diktahan ang Senado kaugnay sa gusto nilang mangyari sa impeachment. Pwes kung trabaho ng ilang mambabatas na maging sunod-sunuran kay Speaker Romualdez na gusto klaro itong impeachment na ito, hindi namin trabaho yan sa Senado. Hindi ko rin trabaho yan bilang tagapangulo ng Senado. Para sa akin, gagampanan namin ang aming tungkulin ayon sa aming paniniwala na tamang proseso na naaayon sa batas. Nung inupuan nila na mahigit 2 buwan itong impeachment complaint, may narinig ba sila sa amin? Nakalagay din sa rules nila immediately ibibigay ng SecGen yung impeachment complaint sa Speaker. Hindi nila ginawa yon sa loob ng mahigit 2 buwan. May narinig ba silang reklamo sa amin? Ginalang namin ang kanilang pasya, proseso at pagdedesisyon. Yan sana inaasahan ko rin sa kanila. Subalit maging ganun pa man, hindi ko pwede silang gawin, pilitin gawin o hindi gawin ang partikular na bagay. Gayon din sila. Kung nais nila maging sunod-sunuran sa gusto ng kanilang speaker, pues hindi po namin trabaho yan.
Sir, bakit sa tingin ninyo may ganong posisyon si Speaker? What is it in for?
Siguro naman, klaro naman yun nung simula't simula na wala namang magaganap at mangyayari sa Kamara, lalo na ganong karaming boto kung hindi yan sinang-ayunan ng Speaker ng Kamara.
But what would be his motive?
Hindi para sa akin na sabihin yan. Siguro para din sa mga magaling sa mga political na analysis kaugnay ng kasalukuyang sitwasyon at darating na panahon. Pero klaro, ang Senado ay hindi, hindi sunod-sunuran sa Kamara kaugnay sa anumang bagay. Kabilang na ang impeachment, anuman ang ingaw-ngaw o sabihin nila.
Sir, for the record, kanina po kasi meron umikot sa social media na resolution supposedly dismissing the articles of impeachment against the Vice President. Ano po ang status kung meron mang ganong dokumento dito sa Senado?
Walang ganong uri ng resolusyon na final o pending sa Senado sa ngayon. Ano mang kumakalat na resolusyon na wala namang author na pinakita lamang din sa akin ng media ay ika nga mere scrap of paper unless may mag-file niyan, unless may mag-author niyan, unless pagdebatihan niyan, at unless pagbotohan niyan. As of last night, even this morning, tinanong ko dahil sa mga katanungan ng media, wala pong ganyang uri o parehong resolusyon na ipinile o inihain sa Senado sa ngayon. Kaya wala kaming aaksyon ng resolusyon pareho o kaugnay o malapit sa lumalabas ngayon.
Sir, pero marami pa namang araw bago ang end of session.
Actually, apat na lang.
Oh, kung may mag-file, action ba ninyo?
Kung may magmomosyon, naaksyonan yan, pagdedebatihan yan at pagbobotohan. Pero kung walang mag-file, eh wala kaming aaksyonan. Sinabi ko na yan dati. The Senate is a deliberative body whose plenary is supreme. Ano mang ginagawa namin, pinapadaan sa botohan. Na walang sinabing pagbotohan to dahil tinatanong naman palagi, any objection? Pag wala, ibig sabihin, lahat sumang-ayon. Pero bawat ginagawa namin, pati na rin pagtawag ng roll, hindi ba? Pagtawag ng reference of business, pagtayo ng isang miyembro, lahat po yun pinagbobotohan sa pamamagitan ng simpleng katanungan, any objection? So ito, ganun din dadaan sa prosesong yan. Pagbobotohan din ito kung may maghahain nga ng ganyang resolusyon.
Nakakabahala na ang paulit-ulit na antala sa proseso ng impeachment trial. Buwan na ang binibilang natin. Sobra-sobra na ang paghihintay ng mga Pilipino. Let us all hope this is the last delay. While I support my colleagues in our shared sense of urgency in passing important legislation in the last days of the 19th Congress, including the landmark anti-POGO bill, we cannot postpone our constitutional obligations any longer. Any further delays in commencing the trial against Vice President Duterte would violate the Constitution, which clearly states that the Senate must forthwith proceed with an impeachment trial. Hindi kapag ready na, hindi kapag convenient, kundi shall forthwith proceed. Huwag naman sana yang baliwalain. The Supreme Court has also previously ruled that the Senate is treated as a continuing body when it comes to non-legislative functions, and those include the vital duty to sit as an impeachment court. We owe it to the Filipino people to convene as an impeachment court and begin the proceedings at the soonest possible time. Ano man ang akusasyon laban kay Vice President Duterte, karapatan ng taong bayan na malaman at mahimay ang mga ito sa pamamagitan ng isang transparent na impeachment trial. Dapat harapin na ng Senado ang lahat ng ito sa lalong madaling panahon. Ngayon lang ako nakakita ng bola na dinidribble ng 4 na buwan. Kahit naman sa basketball, may shot clock. Convening as an impeachment court and commencing trial is expressly mandated by the Constitution. And yet this process has been delayed and dragged on for 4 long months. In those 4 months, I've been called eager, aggressive, impatient, atat.
But the simple truth is this: we are not rushing. In fact, we have been waiting. The Filipino people are waiting. And we believe 4 months is more than enough. These delays are no longer procedural. They are obstructions dressed up as protocol. The impeachment process is a crucial means of demanding accountability exclusively entrusted by the people to the Senate. Hindi ko yan balak talikuran. It's time to follow the rules and start the process forthwith. Enough games. Time to move.
First question po, kamusta po yung bisita kay Tatay Digong and how is Tatay Digong now?
Yes, una-una. Yes, okay lang yung visit. Na-late kami kanina, so 30 minutes late kami. So isang oras na lang yung nagawa namin sa pagbisita namin. And pagdating namin, nag-aantay na siya and masaya siya nung nakita niya kami kasi alam niya na nandun kami to celebrate pre-birthday with him and with my mother.
Ma'am Elizabeth.
Tapos, as usual, binilhan ko din siya ng Coke Zero, pero <laughs> hindi niya ininom. Sabi niya, dalhin lang daw niya sa kwarto yung Coke Zero. Pero isa lang ang pinabili niya.
Meron daw ho ba kayong mga news from the Philippines na na-share sa kanya at ano yung mga reaction niya sa mga news na dala-dala niyo?
Yes, nag-share ako ulit. Na-share ko na noon sa telephone call, pero shinare ko din ulit sa kanya na nanalo yung dalawang PDP Laban na senator candidates, tapos yung isang guest candidate, si Marcoleta, plus dalawang guest candidate from Alyansa, si Senator Camille Villar and Senator Imee Marcos. And binanggit ko din sa kanya na nandito si Senator Imee Marcos pero hindi siya pinayagan ng ICC na makabisita at makausap si dating Pangulong Rodrigo Duterte. At nabanggit ko din ulit sa kanya na nag-submit si Senator Imee Marcos ng kanyang findings sa committee hearings niya from the Senate to the Ombudsman.
Ano po yung reaction ni Presidente?
Unang-una, nagpasalamat siya at pangalawa, sabi niya gusto nga daw niya sana makausap si Senator Imee kaso hindi nga daw payagan. Pero sabi niya there will be another time for that.
Okay. GMA?
VP, bukod po dyan, 88% po ng respondents sa SWS survey ang nagsabing mahalagang harapin ninyo ang impeachment at sagutin ang mga alegasyon. Para raw malinawan ang publiko at malinis ang inyong pangalan. Ano po ang masasabi niyo sa ganitong pananaw?
Oo, I totally agree. Kasama ako dyan sa 88% na yan na Nagsasabi at ako ay parang thankful sa opportunity na malinis yung pangalan ko at masagot yung mga akusasyon na sa akin.
Thank you po sa sagot. And last question po, napagdesisyonan po ng Senado na ilipat sa June 11 ang simula ng impeachment hearing. Gusto lang po namin marinig, paano ninyo po tinanggap ang balitang ito at ano po ang epekto dito sa inyo, kung meron man?
Wala naman siyang epekto sa akin, no? Nag-iisip lang ako kung ano yung epekto nung delay doon sa kaso. Pero iiwan na natin yan sa mga lawyers namin, sa defense impeachment lawyers, para pag-isipan kung anong posibleng epekto nun sa kaso kung meron man.
SMNI, Anton?
Hi ma'am, kamusta po kayo?
Napakabait ninyo ngayon.
Nakikinig sila, nakikinig.
No? Mabait sila ngayon. Mabait kayo ngayon.
Na-briefing.
<laughs> Ay, kailangan magbait-baitan. Kailangan magkunwari. Ah, okay.
Okay, wala mo kayo microphone, ma'am.
<laughs>
Ma'am, tanong po ng SMNI, yung reaction niyo do, yung ma'am, any reaction po sa gusto ni BBM na makipag-reconcile sa mga Duterte? Sabi niya ayaw niya raw ng gulo.
Unang-una, hindi na muna siguro ako magsalita about reconciliation dahil hindi naman mahalaga siguro ang mga personal na problema ng mga tao, no? Ang mas mahalaga is yung taong bayan at yung bayan natin.
Yes, ma'am. Thank you po. Ma'am, kasama niyo po si Senator Imee Marcos. Nagkita po sila ni Attorney Kaufman. Ano po yung naging role ni Senator Imee sa case po ni PRRD?
Ay, wala po. Wala pong role si Senator Imee sa case ni former President Rodrigo Duterte. Nandito lang siya para kausapin na si Attorney Kaufman kung ano man yun na pag-usapan nila. Wala ako doon. So, mas mahalaga siguro na makausap ninyo si Senator Imee Marcos. At ano yung isang tanong, sir?
Yung role niya. Wala na.
Wala siyang role po. Either sa defense or doon sa ICC prosecution case, wala pong role si Senator Imee Marcos.
Ito ma'am, last question na lang kasi ito kasi yung usap-usapan ngayon eh. Ewan ko lang kung pwede to. Kasi game po si Attorney Rowena Guanzon na maging spokesperson mo. Kasunod yan ng pagkatalaga kay Attorney Abante bilang tagapagsalita sa ng House. While sa Malacanang, nandyan naman si Attorney Claire. Any comment po sa posibilidad na maging spokes niyo si Attorney Guanzon?
Opo. Hindi namin napag-usapan eh sa Office of the Vice President ang spokesperson. Pero saludo kami sa talino at tapang ni Attorney Rowena Guanzon. So kung gusto niya magsalita, go lang ng go, makikinig tayong lahat sa kanya.
Yes.
Okay. Now, siguro from the audience, one question.
Ma'am, ang question po ma'am, kamusta po si Presidente? Mayroon po ba siyang mensahe para sa Pilipino na nasa labas po?
Yes. Yes, ang message niya is we are all ruled by destiny and I am here because of my destiny, whether rightly or wrongly. Yun ang sinabi niya.
Thank you, ma'am.
And isa pang update is napag-usapan din namin yung oath niya at pag-usapan daw nila ng lawyers niya kung paano gawin yung kanyang oath.
Thank you, ma'am.
Pero initially ang sinabi niya, "I want, set me free and I will take an oath." Yan yung
Yes! Ma'am, meron pong kanta ang mga Pilipino para sa iyo. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Birthday,
Happy birthday. Happy birthday to you. Mabuhay ka, Ma'am Inday!
Inday Sara para sa
Presidente!
2000 pala! Happy birthday!
Mabuhay ka, ma'am.
Mabait sila. Mabait talaga kayo ngayon.
<laughs>
Ma'am, last reaction.
Salamat ha. Nagtataka ako.
Oo.
Bakit ang ano, ba, sobrang formal, formal ninyo ngayon?
Na-briefing na, ma'am. <laughs>
Ma'am, question. Ano tingin niyo sa bagong Duterte Street from Duterte Park and Duterte Forest?
Oo.
What do you think of the Duterte Street?
Well, unang-una, mas okay dito dahil merong may shade, no?
Shade, oo, ma'am.
So, importante sa amin ni Alvin ang aming kutis. Dahil unang-una, mataas ang incidence ng skin cancer at pangalawa, mahirap na magdagdagan ang mga melasma natin.
Correct. Yes, ma'am.
So, okay siya. At mas palagay ko lang, maganda din siya dahil nakikita siya ng mga dumadaan na mga sasakyan. So, meron tayong increased awareness.
Yes.
Kasi doon, konti lang ang dumadaan na sasakyan at hindi nakikita by the street yung ginagawa. At marami pang pwedeng gawin, posibleng gawin na dito dahil mas malaki yung area.
Yes po.
Ma'am, pwede ba additional, ma'am?
Ma'am.
Kasi naghihintay po ang taong bayan kung kailan daw makakauwi si PRRD.
Actually, lahat tayo, no, nag-aantay kung kailan makauwi si President Duterte. At yun yung tinatrabaho ng kanyang mga lawyers na sana ay mangyari at the soonest possible time dahil kaming mga tiga Davao City ay kailangan namin ng mayor namin.
Yes po.
Ma'am, welcome back. We love you.
Thank you, thank you. I'm happy to be back with all of you.
See you tomorrow, ma'am.
Dahil lahat naman tayo dito ay nagpapakita ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Sir, para bukas, sir, ma'am.
Kaya masaya ako na makasama kayo ulit. Although hindi natin gusto na pabalik-balik tayo dito sa The Hague, Netherlands dahil malungkot ang dahilan kung bakit tayo nandito lahat. Pero masaya din ako dahil nakikita ko yung bayanihan ng Filipinos at yung pagkakaisa natin sa kagustuhan natin na ibalik si Duterte at ibalik ang tunay na pagbabago.
Ma'am, mabuhay ka, ma'am. Mabuhay ka talaga.
Thank you, thank you.
Ma'am Elizabeth, mabuhay po kayo, ma'am.
And lahat kayo ay invited bukas sa ating rally, ICC, Send Duterte Home, 9 a.m.
Bukas.
to 12 noon sa An ba yun?
Lan Van Reagan,
Land Van.
Lan Van Reagan.
ma'am. Lan
Land
Oh, yan.
Van Reagan.
Van Reagan.
Oh, sige, kayo na magsabi. <laughs> Mahirap siya i-pronounce.
Thank you, ma'am.
Doon tayo po.
Ma'am, papirma daw.